Lagyan na natin ng sauce. Yan. Oh my God. Good morning, Ate Rose, Tia Julie. Ayan, yan yung binili kong gulay from Baguio, Ate Rose. Di ba ang dami?
Dami po, sir.
Alam mo ba kung magkano yan?
Magkano po ito?
Yung isang ganon, isang ganito. Yan, may broccoli at saka may cauliflower, di ba? 100 pesos. 200 lang lahat yan. Super dami, di ba?
Mura po. Pang chop suey po ito, sir.
Pan-chop suey. Dahil mamaya meron tayong bisita, mamayang gabi, magluluto tayo ng chop suey. Lalahat na natin yan sa kawan natin lulutuin, ha? Sobrang mura ng mga gulay sa Baguio, no, Ate Rose?
Mura po.
Super mura as in. Actually, mas mura pa ako sa palengke ako kami bibili kaya wala kaming time. So, sa daan na lang kami bumili. So, mag-start na tayo mag-marinade ng ating liempo. Ito yung liempo ko. Siguro mga isa't kalahating kilo to. So, lalagyan ko siya ng brown sugar. So, lagyan natin ng brown sugar na 2 tablespoon. Yan. And then, Worcestershire sauce. Siguro mga isa't kalahati, 1.5 tablespoon ng Worcestershire. Liquid seasoning. Ganun din kung gaano kadami yung Worcestershire. Lagyan tayo ng asin. 1/2 tablespoon siguro. Banana ketchup. Tansya-tansya lang. Maglagay din tayo ng ating paboritong select soy sauce. Mga 2 tablespoon siguro. Yan. And then, haluin na natin tong ating baboy with the marinade. At ibababad natin to siguro ng mga 2 hours siguro. So, ready na mamaya ang aking lulutuin. Ito, nakamarinade ng ating liempo. Tapos, may binili din pala ako guys na bok choy, oh. Sa Baguio. 50 pesos ang isang plastic. Napakamura. Lulutuin ko na rin lahat yung bok choy na yan. And ready na ang mga gulay na prepare ni na Ate Rose para sa, at saka na Tia Julie sa chop suey. Ate Rose, pwede ka na mag-start magluto ng ihaw. Si Ate Rose na mag-iihaw ng ating liempo. At yung mag-prepare din pala ako ng tofu para sa ating bok choy. So mag-start na tayo magluto ng ating tofu. Yung tofu natin, lalagyan natin ng harina at saka ng asin. Tapos i-air fry natin.
Hi, ma'am. Hello. May pwede akong mag-ask kasi di ba yung
Asin. Sprinkle with salt. So mag-start tayo mag-air fry ng ating mga tofu. Ayan. Air fry na natin. And habang nagpa-fry tayo ng tofu, magluto na tayo ng chop suey. So nagisa na ako ng bawang sibuyas. Lagyan natin ng chicken liver. Ayan. Masarap ang chicken liver sa chop suey. Maglagay din tayo ng chicken breast sa ating chop suey. Lagyan din natin ng shiitake mushroom. Nakakan lang, wala akong fresh. Para lang maraming lahok. So, lulutuin na natin yung bok choy. Bok choy, sasabihin ko, bok choy. I-blanch lang natin sa hot water na may asin tsaka konting mantika. Lagyan na natin. Mabilisan lang to, mga 2 minutes lang siguro.
Ayan, luto na rin ni Ate. Naluto na ni Ate Rose ang ating inihaw na liempo. Minarinig ko kanina. Chop-chopin natin yung Ate Rose, ha? Palagay na tayo ng mga, habang nagluluto ng bok choy, multitasking tayo. Chop suey naman. Lagyan na natin ang broccoli at saka cauliflower. At isasabay ko na rin itong ating carrots, Baguio beans, at saka sayote. Yan. Tapos, a few minutes lang ng pagluluto. Lagyan natin ng cream of mushroom ang ating tawag dito, ang ating chop suey. Lagyan na natin ang repolyo. Dami. At saka ito, pechay bago. Ala, dami.
Punong-puno.
<laughs> Ala. Di ba, good lang. <laughs> At ito na, malapit na matapos ang ating chop suey. Tinimplahan ko na rin siya ng mga pampalat, guys. Yan. Luto na ang ating chop suey. Gusto ko yung medyo crunchy pa ng very light. So, gagawa naman tayo ngayon ng sauce ng bok choy. So, gagamit ako ng half cup ng paboritong select soy sauce. Lagyan din natin ng half cup ng water. Oyster sauce. Tansya-tansya. Sugar. And also sesame oil. Lagyan din natin ng pepper. Lagyan natin ng cornstarch. And marami tayong garlic. I-start na natin ipapatoasted lang natin very light yung garlic natin. At ito si Ate Rose. Chinachop na ang ating inihaw na liempo. Kumusta lasa, Ate Rose?
Sobrang sarap po, sir.
Tinikman mo, ano?
Opo, tinikman ko.
Masarap, di ba?
Malasa po.
Yes. Ito, malapit na masunog ang ating <laughs> garlic. Ayan na, pag toasted na yung garlic, lagyan na natin ang ating sauce. Ito na ang ating bok choy at ang ating fried tofu. Lagyan na natin ng sauce. Yan. Oh my God, yan. Lalagyan natin ng sauce.
For breakfast.
At eto, natapos na ang aking menu for the dinner. Meron tayong inihaw na liempo, meron tayong bok choy and tofu with sauce, at chop suey. Yan. Ito ang ating papakain natin sa ating bisita tonight.